Teka lang, may naisip kasi ako.
Ba't ano yun?
Pre, di ba usong-uso yung ano, yung nasa pack na kape?
Alin? Ay, yung bumili ng kape, nasa pack.
Oo.
Anong gagawin?
Sasabihin mo kay Kuya Lito na ano, nasa pack ako. Pero bumili lang ako ng ano, kape. Yung nasa pack.
Kuya! Halika, bili!
Bakit?
Kuya, si Cute. Di ba, bumili ng kape.
Oh.
Na nakita ko sa tindahan. Nasa pack.
Sino sumapak?
Ay, ba, ewan ko doon. Nandun, nasa tindahan. Hindi nga makaalis eh. Kaya nga eh. Bumili lang ng kape eh, nasa pack. Kaya mga idol, good morning. Na. Aba. Ani pa, ang aga ah, nakakainis ah.
Pre, aga-aga mo kasi pagpunta dito.
Saan ka pupunta?
Bibili lang ang kape.
Wala to ba? Si Kuya nandito?
Oo, dad. Ah, pre, teka, teka lang. Teka lang, may naisip kasi ako.
Ba't ano yun?
Pre, di ba usong-uso yung ano, yung nasa pack na kape?
Alin? Ay, yung bumili ng kape, nasa pack.
Oo.
Ba't anong gagawin?
Sasabihin mo kay Kuya Lito na ano, nasa pack ako. Pero bumili lang ako ng ano, kape. Yung nasa pack.
Alalang alala yun.
Oo.
Sugod agad yun pag nalamang nasa pack ah.
Oh. Oh, sigurado yun, pre.
Eh, hindi niya alam may kape lang na nasa pack ang binili mo. <laughs>
Opo.
Ah, sige, pupunta ako. Nasaan ba?
Kada, kinukuha na yung ano ko, yung tubig na mainit. <laughs> Ano pre, bibili na ako ha.
Saan ba bibili?
Kala Ate G.
Ah, sige, punta ako doon.
Itake ko na lang kayo doon.
Oh.
Oo.
<laughs> Ayos. Nasaan na? <laughs> Sugod to. Ikaw ba namang nasa pack eh? Ano ba, nasa na? Kuya! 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 Halika, bili!
Bakit?
Kuya, si Cute. Di ba, bumili ng kape.
Oh.
Na nakita ko sa tindahan. Nasa pack.
Sino sumapak?
Ay, ba, ewan ko doon. Nandun, nasa tindahan. Hindi nga makaalis eh.
Eh, wala, bumili ng kape, nasa pakpa.
Oo.
Ay, ito, magpunta natin.
Tara.
Ano ba? Hindi natin pababayaan yung kaibigan natin yun eh.
Ewan ko doon.
Kuya.
Kaya nga.
Sino ba sumapak?
Ba, ewan ko doon. Nandun sa tindahan.
Loko kung ano-ano.
Hindi makaalis.
Nasaan ba bumili?
Ito dito, kala Ate G.
Ang nasa pakpa.
Kaya nga eh. Bumili lang ng kape eh, nasa pack. Ayun, nandiyan kala Ate G. Ayun oh. Na. Di mo tsura oh.
Ano na?
Bakit? Ano nangyari sa'yo? Ano, nagpakasapak ka pa?
Yaman na kuya.
Ba, hindi po pwede yun.
Oo nga. Wala, bumili lang ng kape eh.
Hindi po pwede yun. Naresbakin natin.
Bakit?
Yaman na kuya. Huwag na.
Sasapakay mo din.
Hindi.
Anong gagawin mo?
Magte-thank you ako.
Oh no!
Sasabihin ko kung sino sumapak eh. Magte-thank you ako.
Ya, ikaw lang isa, oy, nasa pak.
Kala ko pa naman susugudin mo, magte-thank you ka lang.
Baka magte-thank you pa.
Ang ganda-ganda na sugod eh. Wala, kala ko susugudin mo din. Magte-thank you ka lang.
Nasapak pala. Ako'y nanggigigil.
Kaya ba?
Totoo lang, Idol Mac. Tuluyan ko na eh.